Fish on mga master. May sumunggab. Ah, master, oh, sana hindi mo ako. Sana hindi makawala. Sana hindi makawala ito mga master. Ano? Ah, ito na. Ah. Rito ka na. Sana hindi makawala ito mga master. So, yan mga master, magandang hapon. Back to fishing na ulit tayo. So mga master, may buhat makulimlim ngayon. Pero ako'y balat na balat mga master kasi medyo yung aking balat ngayon ay nagsasuffer na naman ako mga master. Medyo clear up na naman ang aking kondisyon. Ayan mga master, dito ako sa Nation Gas, Barangay Castañas, Sariaya, Quezon. So ngayon lang ulit ako makabalik dito sa spot na ito mga master. So dito ako mag-start mga master kasi ang hangin ay malakas ang hangin. Papunta doon, easterlies ang hangin ngayon eh. So yan, baybayin ko mga master hanggang doon. Malawak yan. So doon ako magtatapos. So na doon yung lumang tulay ng Castañas. So maghagis-hagis ako dito mga master. Baka sakali ako makadilensya ng ulam. So ang gamitin kong lure mga master, ayan, 4.8 grams na 4.8 cm, 6.5 grams. Arcing lure yan mga master. So try ko dito sa spot na ito. Yan mga master, medyo windy ngayon. Medyo malakas ang hangin. Try ko itong red tiger na ito. Fish on mga master. May sumunggab. Ah, batalay. Batalay mga master. Oh, sana hindi mo ako. Sana hindi makawala. Sana hindi makawala ito mga master. Ano? Ah, ito na. Ah. Rito ka na. Sana hindi makawala ito mga master. Talagang tatalon pa siya. Hop. Hop. <laughs> Mga master. First catch natin. Buti maganda yung tama mga master oh. Hindi nadali yung line. Ang ganda ng tama oh. First fish of the day natin mga master. Batalay. Okay. Anong pumalag? Naku, baka butasin ito yung aking ano. Baka butasin ito mga master yung aking net ko. Talon pa. Ay, puputulin ko mga master yung ano. Puputulin ko yung kanyang uso. Baka butasin yung aking net.
Gupitin ko yung kanyang uso mga master. Yan. Maano eh. Matilos ito eh. Okay. Yan, pasensya ka na. At minorder kita. Pasensya ka na, batalay. Okay. Okay, suot yan, suot. Okay. First fish na tayo mga master. Buti hindi tinamaan yung line. Ano mga master? May kumagat na baby bugaong. Kahit maliit ito mga master, matinik ito. So yun, maliit pa. May kumagat. Ano kaya ito mga master? Ay, maliit na naman. Maliit na bugaong. Kaya pala hindi nalaban. Wala pa yung mga malaking bugaong mga master. Wala pa sila. So yan mga master, ang dami kong unhook. Kasi itong aking lure ay ano, bulag na. Yan mga master. Ito lang problema dito sa lure na ito mga master. Marami na ako nagamit na ganito. Talagang madali siyang mabulag. Kasi inaabot ng hook yung mata yan mga master. Tapos siguro kaya marami akong unhook. Lagi nakaganyan yung hook ko mga master. Pag nire-retrieve ko, nakasabit yung hook dun sa kanyang mata. So kaya siguro hindi napupuruhan. Kaya tatabi muna ako, magpalit muna ako ng ano. Magpalit muna ako ng lure. Ibalik ko itong si ano, si banana. Kung makaka-harvest pa siya dito sa spot na ito. Bulag na ito eh. Mga master oh. Yung nabili kong ganito dati, ang bilis din mabulag. Madaling matanggal yung kanilang mata. Okay, may kumagat mga master. Ayan ha, bugaong. Pwede na to mga master. At medyo madalang ang ano, medyo madalang pa ang kumakagat.
Pandagdag ko na rin ito. Medyo malakas ang hangin. Nahihirapan yung aking maliit na lure. Palit ako mga master ng 8 grams. Itong si Zombie ang aking gagamitin para madagdagan yung aking huli. Zombie. Gamit ko ito. Okay, nabatukan pa mga master, kaya pala malikot eh. Oh, yan. So ayan lang mga huli ko mga master. Hindi na nadagdagan. So mabuti nakahuli kaagad ako ng isang balo kanina. May pang-ulam na yan mga master oh.